Hop, hop. Pagurin mo na.
Pagurin muna, pagurin muna.
Taragis na yan.
Mas malaki pa ngayon. Hop.
Nadali din, nadali din.
Alam mo ah.
Nadali sa pagdadasal. Ayan na po, nadali na ni Dins TV.
Ayaw talaga lubayan eh.
Para ito.
Sige.
Kaya pare buo pa mas ba?
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ibawa mo kuya.
Tignan mo kung maisusot natin ha.
Oo, sabi ko sige.
Tulong, tulong na, tulong, tulong na.
Tulong na, huwag nang pakawalan. Huwag na
Apo, buti ka ko.
Hindi, hindi pipitik yan.
Sige, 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 sige. Oh, relax lang ha.
Mara, mara.
Sige. Yan, yan,
Hindi, hindi. Ilubog nyo, ilubog nyo, ilubog nyo.
Ano Yan, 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 yan.
Ilubog nyo. Oo, oo, oo. Pero makakasist kasi.
Wait lang, wait lang, magkakasist kasi, huwag mong.
Huwag mo pipirsahin.
Teka, teka, teka. Relax ko.
Saan mo pipirsahin?
Oo, ayan. Hop, hop.
Oo, oo, oo.
Pagurin mo na.
Pagurin muna, pagurin muna.
Puta, ragis na yan.
Mas malaki pa ngayon. Hop.
Oh, diyan huwag mo ano dyan, Mario, ano? Para malapit na matagal. Ayan, ayan. Ayan, puta.
Yun, nadali din! Nadali din, nadali din!
Alam mo ah.
Nadali sa pagdadasal!
Ikaw umabot sa tanghalian.
Laki, pare, puta.
Nadali din, nadali. Napakalaki!
Napakalaki. Ay, laka.
Tatlo ka na sana eh.
Okay, okay na yan eh.
Pangatlo na sana. Oh. Kunin mo yung parang pliers na maliit doon, pre.
Yung lip grip.
Pre.
Hampasin mo.
Kunin yung parang pliers na maliit. Ando sa may ano. Ando sa may mga gamit natin sa lagay ng biscuit na plastic. Parang pliers na maliit.
May papag.
Oo,
Yung lip grip, yung ano.
Okay.
Ayan na.
Dapat, dapat pala, ganyan na ginawa natin kanina, pare kami.
Pre, buka mo.
Mamaya, para madali ulit. Mamaya ulit.
Uy, uy, pa yan.
Mas malaki to.
Mas malaki yan.
Kaysa sa dalawa na kawala kanina.
Grabe, laki.
Bumawi. Oo, oo, oo.
Sabi sa'yo, parang kami, bago tayo mananghalian. Kukunin natin yan.
Ah, yun. Ano, mapuputol daliri ko. Sakit.
Pare, wag mo persahin dito, pabayaan mo.
Ayan, ayan, nakawala na.
Yan.
Napuputol pala yung ano niya, no?
Oo.
Oo, yun yun, nakakabitaw.
Ayun, no? Ito.
Napuputol nga.
Alam mo, hindi ka maiuwi ng Bulacan, ha?
Oh.
Dapat yung lip grip eh.
Ay, hindi kaya?
Yung lip grip dapat kasi.
Yan.
Alright! Pwede na kumain tanghalian.
Okay na.
Alright!
Tanghalian na.
Hindi, wag yung lagay dyan yan.
Saan lalagyan eh?
Doon sa
Doon sa isa, sa isang maliit.
Sa lagayan.
Pre, taas mo nga pre. Kung gaano kalaki. Reference.
Reference, oh.
Grabe.
Laki.
Papahuli ka rin pala, ha?